Kaka- Kaka-start ko lang kasi dyan sa trabaho eh.
Ah, okay.
Hindi ako nagtatrabaho ng ganyan.
Ah, first time nyo po?
I-try ko lang.
Hmm.
Kasi maliit na yung kita sa ano eh, sa tawag dito sa teacher. Teacher kasi ako dati kaso maliit na yung sahod.
Teacher, teacher at as in nagtuturo po, ma'am?
Oo, sa private.
Ah, private.
Pwede ko na sabihin.
What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. And guys, babiyahe na po tayo. May pasahero na po tayo. Medyo matumal po ang biyahe. Tara, let's go. Samahan niyo po ako. Hello, ma'am. Saan po kayo banda, ma'am? Si ano po, uh, ikaw na po ba yun?
Ay, mag-helmet pala.
Opo. Hindi na po kayo mag-shower cap, ma'am? <laughs> Sana all, di ma-R T. <laughs>
Kuya, Kuya, akala ko talaga ikaw yung... Patay mo na kaya kuya.
Yung,
yung tawag.
Ah, wala na po yung tawag, ma'am.
Ah, okay. Ah, okay.
Sa ano? Sige po, hawak.
Ano ba to?
Sa intercom po yan.
Ah, okay.
Mm. Okay lang po ba, ma'am? Naka-open yung intercom?
okay
Ah, sige po.
Kuya, Kuya, akala ko talaga ikaw yung lalaki kanina na nandyan. Muntik na akong sumakay.
Buti, ma'am, di kayo muna sumakay. <laughs>
Hmm.
Maiiwan ako mag-isa kung sasakay kayo doon. <laughs>
Nakahinto kasi siya dito. Ito sabi ko, kuya, lingon ka nga. Di ba sabi ko sa'yo sa tawag?
Oo.
Eh, lumingon siya eh.
<laughs>
Tapos sasakay na ako dapat.
Palingon-lingon pa naman sana ako, tapos namatay yung tawag.
Saan ka ba, kuya?
Andito ako, ma'am eh. Kung sumakay ka, ma'am, maiiwan ako mag-isa. Iyak na lang sana ako nun. <laughs> Malapit lang pala kayo, ma'am. seven minutes away lang.
Po?
seven minutes away lang pala kayo rito. Malapit lang.
Bang bilis ah.
Wala kasing traffic, ma'am eh.
Mm.
Saglit lang pala itong biyahe natin. <laughs>
Kaka- Kaka-start ko lang kasi dyan sa trabaho eh.
Ah, okay.
Mm. Buti nga ano lang eh, usap lang eh. Usap lang yung sa guest eh.
Ah.
May guest kasi ako kanina agad eh. Tapos usap lang naman. Buti nga wala namang ano eh, kung ano-anong kabastusan ginawa.
Ah, bakit saan po ba kayo sanay sa ano dati? Trabaho nyo? Guest?
Hindi, hindi ako nagtatrabaho ng ganyan.
Ah, first time nyo po?
I-try ko lang.
Hmm.
First time nyo pala ng anong trabaho na ganyan.
Kasi maliit na yung kita sa ano eh, sa tawag dito sa teacher. Teacher kasi ako dati kaso maliit na yung sahod.
Teacher, teacher at as in nagtuturo po, ma'am?
Oo, sa private.
Ah, private.
Hindi ko na sabihin sa'yo. Pero private, maliit lang sahod.
Hmm.
Sabi nila, try ko daw yung ganyan. Yun, tinry ko. Okay naman kanina.
Sa una.
Hindi ko lang alam kung tatagal ako.
Yun lang, ma'am. Hindi natin masasabi kasi hindi naman lahat ng guest ganun.
Sa bagay, totoo nga yun, kuya. No?
Hmm. Kasi siyempre, ako bilang lalaki, ma alam ko yung mga ganyan, <laughs> ma'am.
Sa bagay, totoo naman. Kanta nga lang ng kanta yun kanina eh.
Naswertehan mo lang, medyo mabait na ang, ang naging guest mo.
Tama ka nga, kuya, no?
Hmm. Pero kung iisipin mong mabuti, hindi naman lahat na magiging guest mo, ma'am, ganun. Kasi yung nature ng trabaho mo, di ba?
Oo, tapos yung suot pa, no?
Hmm.
Kaya pinagsasabihan nga ako kanina kasi ba't ano daw yung suot ko, yung masyadong conservative.
Hmm. Talaga, pagagalitan ka niya ng magiging boss mo.
Mm, sabi kasi, syempre, nagtrabaho daw sa ganoon, dapat mag-adjust. Tama naman.
Opo. Kung willing ka talaga pasukin yung ganyan trabaho, ma'am. May asawa na po.
Sabagay.
May asawa na po ba kayo, ma'am?
Wala.
Ah.
Tinatry ko pa lang kung ano, kung...
Kakayanin mo.
Oo, yun. Di ba sabi mo kung willing ako? Tingnan natin.
Mm.
<laughs> Siyempre kung hindi papalarin, di ba kung di kaya, may iba namang trabaho, mas ano pa.
Oo, siyempre. Nasa iyo naman yan, ma'am. Choice mo naman yan. Kung anong-
Marami naman akong kayang gawin.
Opo. Pero kung malaki ang offer, mapapaisip ka talaga dyan.
Oo, kasi ang laki ng diferensya, tapos kami ang gumagawa ng sahod namin.
Opo, ganun po talaga.
Siguro kuya, mas malaki lang yung a day mo sa akin. Ah. Pero kung siyempre, kung kami nga naman daw gumagawa ng sahod. Siguro yung gano'n yung kanina yung parang usap, sana nga ganun lagi mga guest.
Uh, unahan na kita, ma'am, hindi talaga ang realidad.
Sabagay kuya, oo nga no. Totoo naman.
Hindi talaga yun ang talagang mangyayari. Meron at meron ka talagang magiging guest na alam mo na.
Pero wag naman.
Nasa iyo na, nasa iyo pa rin naman yun. Yun nga lang, magkakaroon ka ng problema sa trabaho mo. Pag, uh, siyempre, pag may pag yung customer mag-complain, automatic yun.
Bagay.
Kasi business yan eh.
Mm, totoo naman, business nga naman yung ganyan eh.
Mm, siyempre, ang papaboran ng boss mo, yung customer.
Mm.
So,
Malaki kasi sila magbayad, pero grabe magkano lang napupunta sa amin. Pero okay na rin.
mm, siyempre,
Kesa, di ba?
oo, kung ikukumpara mo sa sinasabi mong dating sahod mo bilang teacher sa private, kung malaking diferensya, malaking talagang diferensya.
Mm. Mm.
Tsaka easy money talaga yung bagay na yan. Pero may mga ititik, may ititik na risk, risk ka nga lang, ma'am.
Kaya nga eh.
Kaya nga eh.
Dito ba tayo dadaan, ma'am?
Opo.
Okay po.
Sinadya ko talaga doon kasi walang take out. Nga lang, wag lang sana talagang makachempo ng ano.
<laughs>
Yung medyo bastos, no? Kasi syempre, na-observe ko kasi kanina umiinom yung mga guest, di ba?
Hmm.
Siyempre paglasing ni lalaki, di ba?
Good luck sa trabaho mo, ma'am.
Thank you, kuya.
Hmm.
Galing, no? May ano, may intercom.
Hmm. Ayun guys, ah, naibaba na natin si ma'am. Medyo nakakalungkot lang isipin, di ba? Dahil sa hirap ng buhay, sinubukan ni ma'am pumasok sa ganong klaseng trabaho. Ah, isa po siyang teacher pero sa private po siya nagtuturo. Ah, ang sabi niya kasi medyo pahirapan daw mag-apply para maging teachers, maging teacher. Kaya mas pinili niya na lang pasukin yung ganong klaseng trabaho. Ah, nakakalungkot lang. Ayun ma'am, ah, sana malabasan mo yung trabaho na yan at balang araw makahanap ka rin ng mas magandang trabaho. Ah, disclaimer lang po sa mga mat- mga taong mapanghusga dyan. Sana po wag po natin husgahan si ma'am kung bakit niya pinagpalit yung pagiging teacher niya sa trabaho niya ngayon. Ah, hindi po natin alam kung ano po talaga ang kanyang tunay na pinagdadaanan sa buhay. May mga rason po yan kung bakit siya nakapagdesisyon ng ganong klaseng bagay. Ayun guys, ah, hanggang dito na lang ang video kong ito. Don't forget to subscribe at i-hit mo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, mag-iingat po kayong lahat. Bye bye. Shoutout na lang sa'yo. Walay-walay na lang. Shoutout sa'yo, shoutout. <laughs> Oh, abangan mo lang.
Shoutout mo Richard ah.
Richard.
Boss Richard.
Uh, Richard, shoutout sa'yo.
Boss Richard.
Boss Richard. Okay, okay, ingat, ingat, Pops.
Okay, boss.